Ang video na ito ay bakit dapat kayong bumisita dito sa Buug.
Uy, mga kaibigan, bakit kaya parang wala masyadong nakakaalam tungkol sa Buug? Itong nakatagong paraiso sa Zamboanga Sibugay, swak na swak para sa mga mahilig sa nature at adventure. Nasa puso mismismo ng Mindanao, ang Buug ay may kombinasyon ng magagandang tanawin at mayamang kultura. Isipin mo, gigising ka na bubungad sa iyo ang napakagandang Sea of Clouds sa Mount Zacharias Peak o kaya naman ay aakyatin mo ang tuktok ng Dos Mamas Twin Peak. Pwede ka ring magtampisaw sa malamig na tubig ng Ligaya Falls, Muyo Falls at Agutayan Falls. Mag-enjoy sa ganda ng Pamintayan Beach at Dapdap Beach Resort. Para naman sa mga adventurous, pasukin ang misteryosong Buug Cave Park Park at makipagkilala sa mga cute na tarsier sa Agutayan Tarsier Habitat. Pero hindi lang yan, maranasan din ang mayamang kultura ng Buug like man ang mga masasarap na pagkaing Pinoy at damhin ang init ng pagtanggap ng mga taga roon. Ligtas at mapayapa dito at ang mga tao ay mababait at handang magkuwento tungkol sa kanilang mga tradisyon. Gusto mo ba ng adventure, relaxation, o pag-explore ng bagong kultura? Nasa Buug na ang lahat. Kaya ihanda na ang mga gamit at tara na sa Buug, Zamboanga Sibugay. Dito magsisimula ang iyong di malilimutang adventure. Buug, tuklasin ang ganda ng Zamboanga Sibugay. May naghihintay na adventure sa puso ng Mindanao.
O ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito. Ayos!